Kuha. Bigla. Kanan. Yun. Yun. So yun mga ka-Team Agrabio, ah, andito tayo ulit sa Team Agrabio. So ah, may isa na naman tayong subscriber na ah, talagang gustong matuto sa atin. So pasensya na kayo at ah, medyo matagal tayong hindi nakapag-upload kasi ah, seven weeks akong nasa probinsya, na namatayan kami. Ah, dumaan tayo sa matinding pagsubok at saka ay kailangan nating bumangon. So ayun at ah, pagbablog tayo ulit. So ano nga pangalan mo?
Eh, Aaron Dave Famador.
Ah, ilan taon ka na?
Ah, twenty-one po.
Okay, so bakit mo talaga na ano, bakit mo napili ditong talagang talagang ano matyaga ka doon na nagmi-message sa ano, ah, sa page natin?
Ah, ano, kasi po nakikita ko dito yung ano eh, ah, mga magagaling na boxer eh. Tsaka na, mga nahawakan mo, sir.
Oh.
Napapanood ko sa page mo, la- lagi. Napanood ko yun.
Oh, so maraming salamat pala sa pagsuporta mo, pag ano mo, pag-follow mo and uh, like and share.
Followers.
Eh tayo ngayon eh totally ako ayoko munang mag ano muna ah, mag mag-train sa mga sa mga pro boxer. So ah uh, nahalungkatan ko yung ano mo, yung message mo doon, kaya ayun napagbigyan natin.
Yeah.
So ah uh, bakit ka nag ano, uh, bakit ka nagti-training ng boxing para saan?
Nasa.
Para paano? Ah, uh, para saan?
Ah, hindi lang ano, ano, ta- pangarap ko kasi talaga to eh. Tala- dito ko talaga nakikita sarili ko. Ito yung talaga yung gusto ko eh.
Ah, okay. So taga saan, taga saan ka?
Kaya gusto ko talagang ano, Quezon City, Manggahan, Commonwealth.
Commonwealth. Pero yung probinsya mo?
Pare Ah, Surigao po.
Surigao.
Oh, season.
So okay.
Del Sur.
So yun muna, update ko kayo, ma'am. Atras, side, tulo. Habaan mo yung kamay, habaan mo yung kamay. Ba- yan, balik sa gitna, balik sa gitna. Jab, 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 atras, dito. Okay, balik. Letter C, letter C, letter C, punta sa likod ko. Punta sa likod ko. Yan, balik, balik, tukod, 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 balik, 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 tukod, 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 tukod. Jab, jab, straight, jab, jab, straight, jab, straight, jab, straight, yan. No, no.
Ah, no problem, Mister June. <laughs>
Later.
Deal.
So yun, ah, uh, ayun, tuturuan na natin, ibibisik na natin, ipa uh, ipapansin na natin tong batang to, titingnan natin kung anong magagawa nating tulong sa kanya para matuto kasi mukhang uh, hindi pa talaga ma, hindi pa talaga siya matuto. So ito yung diwa niya. So ayan, halika. Basic muna tayo. <clears throat> Forward, amigo. Yes, okay. ten, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ulit.
Two, three, four, five, five, six, seven, eight, nine, ten. Tandaan mo ha. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Block. Straight, hook, upper, hook, block. Hook, straight, hook, jab, straight. Maganda. Jab, straight. Okay, block sa kabila. Ito. Upper, hook, straight, hook. Okay, block, straight, upper, straight, upper, straight, hook, straight. Moving, amigo. Moving. <clears throat> Okay, lapit, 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 lapit. Okay. Oh, atras, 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 as, atras. Dito, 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 dito. Dito, dito, dito. Okay, balik dito sa kabila. Balik dito sa kabila. Forward, forward, forward. Okay, basic team. Ah, pangalawang round na tayo kasi yung first round natin medyo natapos na, pero ay no pare, ay forward amigo. Okay, again. Okay, jab, jab, hook. Yan. Yan, muscle memory ng utak yan ha, muscle memory ng utak. Good. Forward. Okay. Atras, atras, hakbang dito. Yan, suot sa ilalim, suot sa ilalim. Yan, suot sa ilalim, suot sa ilalim. Yan, okay. Dito, dito. Pag, pag, paglayo ko, balik ka. Forward, amigo. <clears throat> Jab, jab. Straight, upper, hook, hook, straight, straight, straight. Jab yun eh. Lock, lock, straight, hook, upper, hook, lock sa kabila. Lock sa kabila. Hook, straight, hook, jab, straight. Magagaan lang. Jab, straight. Block dito, upper, hook, straight, hook, jab, straight. Okay, dito, forward, forward, forward. Atras. Balik dito, balik dito. Balik dito. Okay, jab, jab, straight, jab. Jab, jab, straight, jab, jab, straight. Eh, balik. Ulit. Jab, jab, straight, jab, jab, straight. Jab, jab, straight, jab, jab, straight. Atras, atras. So dito. Yan. Ayan. <laughs> Relax lang, relax lang, relax lang.
Ayun.
Lapit, lapit lang, lapit sa akin. Lumayo na ako. Yan. Atras, atras. Okay, jab, straight, hook. Jab, straight, hook. Umismile ka naman para kang natatae. Relax. Para kang tensyonado. Tanggalin mo yung tensyonado. Forward, amigo. <clears throat> Jab, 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 straight, hook. Straight. Okay, forward. Atras. Jab, jab, jab. Straight, jab, straight. Jab, straight, hook.
Huwag kang umiri, huwag kang umiri. Lapit ka, lapit ka. Atras, dito, dito, dito. Balik dito. Forward, forward. Galaw, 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 galaw. Sige, in and out, in and out, in and out sa legs. In and out, in and out, in and out. Okay, time out. Kuha. Bigla. Kanan. Yun. Yun. Sige. Yun. So yun, at uh, natapos na ang kanyang unang session dito. Uh, medyo mahaba-haba pa ang lalakbay ng batang ito, pero tsagain natin para siya matuto. So anong masabi mo sa diwan mo?
Ah, <laughs> medyo nakakapagod din. Ah, pero ano, pero marami ka rin matututunan dahil ano, may medyo mahigpit din si coach eh.
Ah,
Para, tas ano, subscribe pala kayo sa Team Agrabio.
ayun. So
Ah, maraming maraming salamat pala kay Coach, Coach Jun Agrabio. Thank you.
so yung mga subscriber dyan na malapit dito, punta lang kayo dito uh, para mabigyan din natin. Kasi nung nakaraan, uh, nangalkal tayo ng mga message, ayun, at uh, medyo na-miss na rin na din natin yung ganito kasi uh, seven weeks, almost ganun, magdadalawang buwan nga wala kami. So ayun, at uh, salamat pala sa mga nag-subscribe, sa na hindi pa nag-subscribe, subscribe na kayo dyan, at saka share, follow, and comment. Boom!